Hello sa inyo pong lahat. Ito po yung aking linutong ulam ngayon. Ayan, shout out po sa inyong lahat, mga amiga. Ayan, ito po yung ginisa ko na kanina. Ayan, wala pa naman siyang patatas ngayon. May patatas na siya. Linagyan ko siya ng patatas, halo-haluin lang. Ayan, malapit na siyang maluto. Ayan. Simpleng adobo lang po ito, mga amiga. Ayan. Walang katapusang luto ng ulam, adobo. Adobong pork, mga amiga, laman. Ayan. Ayan po, ito yung aking linuto ngayon. Ayan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, huwag niyo po akong kalimutan, follow niyo po yung aking video. Ayan, salamat po sa inyong lahat, mga amiga. Ayan. Adobo. Ayan. Ayan, malambot na po yung karne. Ayan lang po, ayan lang po. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood. Ayan. Salamat po sa panonood niyo. Ayan.